Ang Korean thriller mystery film na may pamagat na Target ay ipinalabas noong twenty twenty-three. Sa simula ng pelikula, makikita ang bagong kultura ng panahon na parte na sa araw-araw sa buhay ng tao ang paggamit ng cellphone. Sa South Korea, isang online shopping site na Target ang madalas nilang gamitin para i-post ang mga kagamitan na gusto nilang ibenta. Nang araw na yon, isang binatang nagngangalang Lee ang nag-post sa online para ibenta ang kanyang computer. Maraming nagka-interes, pero ang profile na magandang babae ang kanyang piniling sagutin. Nang makachat niya ito, nagkasundo sila na magkita sa apartment ni Lee, kaya ibinigay ni Lee ang kanyang address sa babae. Kinagabihan habang excited na si Lee na makita ang magandang kachat, nadismaya si Lee nang magchat ang babae na hindi ito makakarating, at ang kapatid na lang nitong lalaki ang pupunta para bilhin ang computer. Ilang saglit pa dumating na ang buyer na lalaki, nag-aalangan man si Lee, pinatuloy pa rin niya ito sa loob, pero nang ma-check na ng lalaki ang computer, bigla na lang nitong pinagsasaksak si Lee. Patay na si Lee at hindi na malalaman pa nito na isang notorious na scammer ang kanyang pinapasok. Modus ng scammer ang magpanggap na bibili pero kapag nakapasok na ng bahay, pinapatay nito ang kausap. Ginagamit din ng scammer ang cellphone at account ng kanyang pinapatay para maibenta ng murang halaga sa online market ang mga kagamitan ng biktima. Doon na rin ito titira muna, habang araw-araw pinapapick up lang nito sa mga delivery riders ang package sa labas ng pintuan. Samantala kung may mapaglamang sa kapwa, mayroon naman patas na lumalaban sa buhay, tulad ni Suyon, na matyagang nagtratrabaho bilang project manager sa isang construction company, na madalas siya ang sisihin at ibawas sa kanyang sweldo ang danyos, dahil sa kapalpakan ng kanyang mga tauhan, pero mas nabuibwisit si Suyon, kapag nakikita niya ang pagmumukha ng project engineer na si Kim, na piling pogi at pinupormahan si Suyon. Ganun pa man masaya pa rin si Suyon sa kanyang propesyon, lalo na kasama niya sa trabaho si Dalja na matagal na niyang kaibigan. Mag-isa lang si Suyon sa kanyang apartment, kaya malaking abala para sa kanya ang sira na niyang washing machine. Ipinayo ni Dalja na para makatipid si Suyon, ay maghanap na lang ito ng mabibiling second-hand sa Target website. Naghanap nga si Suyon ng second-hand sa online, dito niya nakita ang murang washing machine na nakapost sa account ni Lee, subalit matapos mabayaran niya ito at ma-deliver sa kanyang apartment, nadismaya siya nang malamang sira din pala ang nabili niyang second-hand na washing machine. Laking gulat din ni Suyon na hindi na niya makita pa ang account ni Lee sa website ng Target. Ang sumunod na araw nag-file na si Suyon ng reklamo sa police station laban sa taong nang scam sa kanya. Pero sinabi ni Detective Choi, araw-araw maraming reklamo na katulad kay Suyon ang natatanggap nila, kaya baka abutin pa ng apat na buwan bago masimulan ang investigasyon. Sinabi rin ni Detective Ju na hindi madali mahanap nila ang scammer, lalo na kung nakatira ang mga ito sa China o Pilipinas.
Lalong nainis si Suyon na malabo na niyang makukuha pa ang perang kanyang pinaghirapan, kaya napilitan si Suyon na kumuha na lang kahit installment ng bagong washing machine para may magamit lang. Nang gabing yun sinubukan ni Suyon na hanapin muli ang account ni Lee para kumprontahin ito. Makalipas ng ilang oras, laking tuwa ni Suyon nang madiskubre niyang kaya hindi niya makita ang account ni Lee, yun ay dahil sa pinalitan ang profile picture nito, maging ang pangalan sa account, habang may mga nakapost pa rin doon na mga binibintang kagamitan. Naisip ni Suyon na para wala ng iba pang mascam, naglagay ito sa comment section ng mga babala na isang scammer ang may-ari ng account na yun. Samantala, gising pa din ang lalaking may hawak ng account ni Lee, nabasa agad nito ang mga nilagay na babala ni Suyon sa mga post nito. Nagchat ito kay Suyon at nagbanta na kung hindi titigil sa pag-comment si Suyon, pagsisisihan nito ang lahat. Nagulat si Suyon na nagchat na sa kanya ang scammer, pero hindi pinansin ni Suyon ang banta ng scammer. Bagkus ininsulto ito ni Suyon na manloloko at walang kwentang tao ang scammer. Sinabi rin ni Suyon na nag-report na siya sa mga pulis kaya malapit nang matapos ang modus ng scammer. Walang kamalay-malay si Suyon na bukod sa mapanganib na tao ang kanyang ininsulto, kumpleto din ito sa mga aparatos para pagkaperahan ang pagiging hacker nito. At dahil sa nagalit ang scammer sa mga sinabi ni Suyon, hinak agad nito ang cellphone ni Suyon at mga website, para makuha ng scammer ang mga impormasyon tungkol kay Suyon. Kinabukasan, habang lunch break nila, nakatanggap si Suyon ng tawag sa isang babae, nagtatanong ito tungkol sa pinamimigay ni Suyon na washing machine. Inakala ni Suyon nagkamali lang ang babae ng tinawagan, pero ilang sandali lang may muling tumawag na ganun din ang tinatanong kay Suyon. Nagtaka si Suyon kung bakit buong araw maraming tumatawag sa kanya, hanggang matuklasan niyang may nakapost sa kanyang account sa online market na may ipinamimigay siyang washing machine. Binura ni Suyon ang post sa kanyang account, akala ni Suyon nagkamali lang ang system ng online market, kaya panatag na siya na wala nang mang-iistorbo pa sa kanya. Pero lalong sumakit ang ulo ni Suyon, dahil nang makauwi siya ay sunod-sunod na may mga nag-deliver ng pagkain kahit wala siyang ino-order. Sigurado si Suyon na nahack na ang kanyang cellphone at walang ibang may kagagawan kundi ang nakaaway niyang scammer. Kinabukasan naglagay si Suyon ng babala sa pintuan para sa mga delivery riders, na hindi siya ang nag-o-order kundi ang isang scammer. Pumunta ulit si Suyon sa police station at nagreklamo na hinak ang kanyang cellphone na ginagamit na sa pang-i-scam. Sinabi ng mga pulis na mahirap patunayan ang reklamo na walang matibay na ebidensya, pinayuhan nila si Suyon na magpalit ito ng cellphone number, ganun pa man nangako sila na iimbestigahan nila ang nangyari. Nang hapon na yon, pinuntahan ni Detective Ju ang tirahan ng itinuturo ni Suyon na scammer na si Lee, pero sinabi ng may-ari ng apartment na ilang araw nang hindi nila nakikita si Lee, hindi rin pumayag ang may-ari na papasukin sa apartment si Detective Joe dahil wala itong dalang search warrant.
Nang makauwi si Suyon, kinabahan siya na baka may nakapasok na sa kanyang apartment dahil nawala na ang papel na inilagay niya sa pintuan. Chinek ng mga pulis ang ilang C C T V ng building pero wala silang nakitang taong hindi taga roon. Sinabi ni Detective Joe na hindi nila pwedeng i-check lahat ng C C T V ng mga kapitbahay ni Suyon dahil lang sa nawala ang papel sa pintuan nito. Dahil doon bumili na lang ng bagong SIM card si Suyon para hindi na ito magambala pa ng scammer. Sa gabi nagtambay muna sa apartment si Dalja para mawala ang kaba ni Suyon, pero nang umuwi si Dalja, naroon lang ang scammer at nagmamasid sa labas kay Suyon. Kinaumagahan nagulat si Suyon na may technician na nag-aayos sa water sprinkler. Sinabi ng technician na nagpalagay ng C C T V sa sprinkler ang mga tenants para sa kanilang proteksyon. Nag-text ang ina ni Suyon na humihiram ng pera dahil sa may kailangan itong bilhin. Nagduda si Suyon kaya bago ipinadala ang pera, tinawagan niya muna ang kanyang ina, pero hindi ito sumasagot. Nag-text si Suyon at nagtanong kung nasaan ang kanyang ama. Nagulat si Suyon sa reply na nasa trabaho ang kanyang ama. Nakumpirma ni Suyon na hindi nga ang kanyang ina ang kausap kundi ang scammer, dahil hindi alam ng scammer na matagal nang patay ang kanyang ama. Sigurado si Suyon na hinak ng scammer ang cellphone ng kanyang ina para malaman nito ang kanyang bagong number. Matutulog na sana si Suyon, bigla siyang napabangon dahil narinig niyang may nagbubukas ng kanyang pintuan. Nanindig ang kanyang balahibo sa takot nang biglang nagbukas nga ang pintuan na may dumungaw na isang lalaki. Sinabi ng lalaki na siya ang tinawagan ng boyfriend ni Suyon para maka one night stand ni Suyon. Kahit natatakot dali-daling tumawag sa police station si Suyon, kaya galit na umalis na lang ang lalaki. Napagtanto ni Suyon na pati ang kanyang electric door lock ay nahack na rin ng scammer. Maya-maya nag-text ang scammer, humihingi ito ng five million won o mahigit two hundred thousand pesos. Nangako ang scammer na titigilan niyang iharas si Suyon kung makakapadala ito agad sa loob ng limang minuto. Pero hindi pumayag si Suyon. Makalipas ang limang minuto, isang lalaki na naman ang dumungaw sa pintuan at nagpupumilit itong pumasok, habang hindi na makagalaw pa sa matinding takot si Suyon, nang biglang dumating si Detective Joe at pinagsasapak ang lalaki. Akala ni Suyon tapos na ang problema dahil nahuli ni Detective Joe ang scammer, pero hindi ang scammer ang kanilang nahuli. Sinabi ng lalaki na may nagchat sa kanya at inalok na libreng one-night stand sa apartment ni Suyon. Naniwala ang lalaki lalo na nang makatanggap ito ng sex video ni Suyon, pero sinabi ni Detective Joe hindi si Suyon ang nasa video kundi ibang babae. Ang sumunod na gabi lalong natakot si Suyon nang i-chat ng scammer ang mga impormasyon mula pagkabata sa buhay ni Suyon. Nagbanta ang scammer na hindi nito titigilan si Suyon. Pinakiusapan ni Suyon si Detective Joe na mahuli na ang scammer dahil labis na ang pakikialam nito sa kanyang pribadong buhay. Pero sinabi ni Detective Joe na hindi sila makakuha ng search warrant dahil walang formal na kaso. Ganun pa man naawa si Detective Joe kay Suyon nang makitang nanginginig si Suyon sa takot.
Nagdahilan na lang si Detective Joe na may report na nawawala si Lee, kaya pumayag ang landlord na pumasok sila sa apartment ni Lee. Nagtaka sila na wala ng mga kagamitan sa loob, maliban lang sa isang freezer, pero nang buksan ito ni Detective Joe, laking gulat nila nang makitang pinagkasya roon ang bangkay ni Lee. Agad dumating ang forensic team para mag-imbestiga sa lugar, at lumalabas sa imbestigasyon na doon tumira ng ilang araw ang pumatay kay Lee, kaya nalinis na nito ang lugar at wala na silang makitang kahit fingerprint para matukoy ang killer. Labis na natroma si Suyun, lalo na itong kinakabahan dahil hindi lang scammer ang kanyang nakaaway, kundi isa din pala itong serial killer. Dumating naman ang mga pulis ng Homicide Department, at sinabi nilang dahil murder ang nangyari, sila na ang may karapatan na humawak ng kaso. Pero sa paniniwala ni Detective Joe, na dahil tungkol din sa cybercrimes ang kaso, itinuloy pa rin ito ang pag-iimbestiga. Nakita nila sa history ng account ni Lee sa mga nagdaang ilang araw, na marami itong binentang kagamitan sa online market, at ang huling transaction sa cellphone record ni Lee ay bumili ito ng freezer. Sigurado si Detective Joe na ang killer ang bumili ng freezer para doon ilagay ang bangkay ni Lee. Nagpasya si Suyun na lumipat ng apartment, pero hindi rin natuloy dahil malaki ang magagamit niyang pera para makalipat agad. Sa sobrang pag-aalala ni Suyun, pakiramdam niya palaging nakasunod sa kanya ang scammer. Hindi na rin maalis sa isip niya ang takot na baka may iba ng taong nakapasok sa loob ng kanyang apartment. Dahil sa lumabas sa balita tungkol sa pumapatay na scammer, nagreklamo rin ang isang babae na nakaranas ng katulad kay Suyun. Sinabi nito na may mga binili siya sa online pero hindi dumating lahat at hindi na rin niya makita ang account ng seller hanggang nadiskubre niyang nagpalit lang ito ng pangalan sa account. Dahil sa kanyang galit, nare-report niya ang account at naglagay siya ng babala sa comment section na isang scammer ang may-ari ng account na yun. Mula noon araw-araw may mga nagde-deliver na sa kanya kahit wala siyang ino-order. Sobra rin siyang napahiya sa social media dahil sa mga gawa-gawang kwentong kabastusan sa kanya ng scammer. Isang gabi ay pinagtangkaan na siyang patayin ng scammer subalit nagawa niyang makatakas. May mga pulis na inilagay si Detective Ju para magbantay sa labas ng apartment. Umaalis din ang mga ito kapag pumasok na si Suyun sa trabaho, pero habang nasa trabaho hindi mapakali si Suyun sa kaiisip kung sino at ano ang mukha ng scammer. Nang araw na yun maagang umuwi si Suyun, subalit nagulat siya sa pagdating ni Kim. Sinabi ni Kim na nag-aalala siya kay Suyun kaya gusto niya itong samahan at makausap, pero natakot si Suyun na baka si Kim ang scammer. Agad niyang isinara ang pintuan at naipit ang kamay ni Kim, galit na galit na umalis na lang ito. Pero nanindig ang balahibo ni Suyun nang matuklasan niyang may pumasok sa kanyang banyo at naligo, maging sa kusina ay pinakialaman din ang mga pagkain. Nang biglang mag-on ang computer at nag-chat ang scammer kung bakit maagang umuwi si Suyun, lalong natakot si Suyun dahil kontrolado na rin ng scammer ang kanyang computer. Nag-imbestiga ang mga pulis sa apartment ni Suyun, pero wala silang makuha kahit fingerprint ng scammer. Nakita din nila sa C C T V na pumasok ito na may suot na helmet. Sa sobrang stress ni Suyun, hinimatay ito.
Sa ospital na nagising si Suyon, doon na siya dinala ni Detective Joe para makapagpahinga ng mabuti. Nagulat sina Detective Joe sa nadiskubre na may anim na kasong katulad kay Suyon ang nakafile sa ibang police station, at lahat ng biktima ay pinatay ng scammer. Kinabahan na naman si Suyon habang kalalabas pa lamang nito sa ospital, dahil tinawagan siya ng scammer. Nakiusap si Suyon sa scammer na tumigil na, pumayag ang scammer pero humingi ito ng ten million won o mahigit four hundred thousand pesos. Napilitan pumayag na si Suyon sa gusto ng scammer, nag-withdraw na lang ito ng pera, sumunod din ito sa utos ng scammer na i-off niya ang kanyang cellphone. Ang hindi alam ni Suyon, naghihintay sa labas ng kanyang apartment si Detective Ju, paulit-ulit siyang tinatawagan nito, dahil alam ng detective na nanganganib na ang buhay ni Suyon. Na-track naman ni Detective Choi ang cellphone ng scammer na naroon lang sa paligid ng apartment ni Suyon, kaya nagmamadaling sinundan rin ito si Detective Ju. Habang abala sa pagtawag si Detective Ju, nagulat ito nang biglang binasag ng scammer ang salamin ng sasakyan, hindi na rin ito nakaporma nang may pinaamoy na kemikal ang scammer. Ilang saglit lang nawala na ng malay ang detective, plano sana ng scammer na patayin ito, pero hindi nito magawa dahil may mga tao sa paligid. Iniwan na lang nito si Detective Ju, umakyat ito sa apartment para abangan ang pagdating ni Suyon at kunin ang perang hinihingi niya dito. Pero nagkataon na naghihintay sa labas ng pintuan si Kim dahil ibig nitong mag-sorry kay Suyon. Naisip ni Kim na ang scammer ang nagtatangkang pumasok sa apartment ni Suyon, galit na lumapit si Kim, subalit bigla na lang siyang pinagsasaksak ng scammer. Ilang sandali pa dumating na si Suyon, nang mapansin niyang may C C T V sa loob ng sprinkler, at lahat ng sulok ng kanyang apartment ay may nakatagong mga kamera, na ibig sabihin araw-araw minamanmanan siya ng scammer. Bigla rin siyang kinilabutan ng makitang nakatago sa isang tabi ang wala ng buhay na si Kim. Huli na nang maramdaman niyang nasa likod na niya ang scammer. At bigla siyang hinila nito, hindi na makakilos pa si Suyon dahil sa matinding takot, hanggang makita na niya ang mukha ng scammer na walang iba, kundi ang technician na nagkabit ng C C T V noon sa labas ng pintuan. Wala na rin siyang nagawa nang patulugin na siya nito. Eksakto naman na dumating na sa apartment si Detective Choi, na nakita niyang tinangay ng isang lalaki si Suyon, dali-daling hinabol nito ang sasakyan ng scammer. Nagkamalay na si Detective Ju, kaya narinig nito ang pag-report sa radyo ni Detective Choi, nagmamadaling hinabol din nito sina Suyon. Subalit dahil sa bilis ng kanilang paghahabulan, hindi nila napansin ang truck at nabangga sila. Naabutan na lang ni Detective Ju na nakataob na ang mga sasakyan, at nakatakas na ang scammer. Agad isinugod ni Detective Ju sina Suyon sa ospital, pero hindi na kinaya ni Detective Choi at binawian na ito ng buhay.
Nagalit si Detective Ju sa nalaman sa mga imbestigador ng homicide na hindi muna priority nila ang kaso, dahil sa wala silang makuhang matibay na ebidensya para makilala ang scammer. Makalipas ang ilang araw lumipat na si Suyon ng tirahan, pero nanatili pa rin sa kanya ang takot dahil sa pangako ng scammer na babalikan pa rin siya nito, kaya naisip ni Suyon na lumaban at harapin ang scammer. Kinausap nito si Detective Ju at agad silang nagplano para mahuli ang scammer. Gumawa sila ng account sa online market gamit ang profile ni Dalja, hahanap sila ng mga seller na may nakakadudang account at doon sila bibili. Sa paglipas ng mga araw, bumibili si Suyon ng mga second-hand items sa online, habang nagmamatsyag naman sa di kalayuan si Detective Ju. Isang araw tinawagan ni Detective Ju si Suyon na medyo matatagalan siyang makarating sa location dahil naipit siya sa traffic. Sinabi ni Suyon na walang problema dahil babae naman ang kanyang katagpo sa oras na yon. Pero laking gulat ni Suyon na hindi babae ang dumating kundi ang scammer. Ipinarinig ni Suyon ang usapan nila kay Detective Joe na nagmamadaling tumakbo ito papunta kina Suyon. Kinakabahan na sinabi ni Suyon na bago niya bilhin ang item, ibig na muna niya itong e-test sa kanyang apartment. Ang hindi alam ni Suyon, na mukhaan na siya ng scammer, kaya pumayag itong sumama. Sa isang construction project ng kumpanya ni Suyon dinala nito ang scammer, nang biglang sinunggaban ng scammer si Suyon, pero handa si Suyon at mabilis na nakatayo. Natuwa ang scammer, sinabi nitong hindi na siya maghahanap para patayin si Suyon na tanging nakakita sa kanyang mukha. Pero sinabi ni Suyon na marami nang nakakaalam sa mukha ng scammer dahil naka-live sila sa social media. Lalapitan na sana ng scammer si Suyon, biglang dumating si Detective Ju, at pinagsusuntok ang scammer, pero dahil may hawak na patalim ang scammer, nasaksak nito si Detective Ju. Lumaban pa rin si Detective Ju, hanggang may makuhang matigas na bagay ang scammer at ginamit nito panghampas. Tumulong si Suyon, sunod-sunod nitong binaril ang scammer gamit ang nailed gun, pero agad din itong naubusan ng bala kaya si Suyon naman ang inatake at hindi tinigilan ng scammer. Maya-maya kinuha nito ang patalim para tapusin na si Suyon, nang biglang sinunggaban nito ni Detective Joe dahilan para mahulog silang dalawa. Sa ibabaw ng kotse bumagsak ang dalawa, pilit na kumilos ang scammer para patayin si Detective Joe, pero dumating si Suyon at pinigilan ang kamay nitong may hawak na patalim. Habang si Detective Joe kahit nanghihina, tinakpan ng ilong at bibig ng scammer para hindi ito makahinga, ilang sandali lang namatay din ang scammer. Napaiyak si Suyon sa kasiyahan, makakatulog na rin siya ng mahimbing, at wala nang mabibiktima pa ang halimaw na scammer. Lumipas ang mga araw bumalik na ang normal na buhay ni Suyon, naisip ni Suyon na isang aral ang kanyang nakuha sa nangyari, na magduda muna bago magtiwala. Marami pong salamat sa panunood at pag-subscribe sa aming channel. Ang shoutout po ay sa susunod na lang po nating video. Pagpalain po sana tayong lahat, ingat po kayo palagi.